Words actually ng mga nagpapalusot. Okay? Hindi pa naman final yung sinasabing blanco. Ibig sabihin ho, tama uli yung paliwanag po natin nung nakaraan, mapapanood nyo sa ating video, na hindi naman po yan na yung sinasabi na pinirmahan ni Marcos, yung BICAM report. Hindi po yan ang tinutukoy ni Pangulong Duterte. Yan po ay BICAM report laang po. Okay? So ibig sabihin, ang punto pa rin dito, bakit pinirmahan ng mga senador at bakit pinirmahan ng mga congressman? Yun ang punto dito. Hindi si Marcos. Huwag natin ilihis ang issue papunta kay Marcos para sabihin ninyo, ah, sinungaling si Duterte. Walang sinasabi si Duterte ganun.
Pagdating sa plenary ng both houses at ira-ratify, hindi pwedeng amyendahan na yung BICAM report.
Okay?
It is only subject to rejection or ratification.
Ayun.
Hindi nangyayari yung eto na yung BICAM report, eh magkakaroon pa ng debate pa sa, of course, pwede mangyari yun, ano? Bago mag-ratify, pwede may tumayo at mag-question. Ang mangyayari doon, i-reconstitute yung BICAM, ibabalik sa BICAM yung report, yung committee report, para pag-aralan muli.
Oo.
Pwede sana nangyari yon dahil kung nakita ng ilang senador at na-question nila sa floor bago magbotohan sa ratification na may mga blanco, valid yung ground para ibalik uli sa BICAM, mag-reconstitute yung BICAM.
Dapat.
Hindi i-ratify muna.
Dapat.
Maski ma-delay yung pagpapasa ng budget at
Dapat ganun ang ginawa. Nung nagblanko, eh dapat ibinalik. Okay? Ah, tuloy natin ha. Ipapakita ko sa inyo na yung paliwanag natin nung nakaraan ay pasok sa banga.
Pa ng Enero para magkaroon ng ilang panahon na magkaroon ng reenacted budget. Mas mahalaga yon, mas mahalagang makorek yung mga mali kasi hindi pwedeng merong blanco. Noong 2018, natatandaan ko, para sa 2019 budget, meron din ganyan nangyari.
Yan, 2018.
Pero iba naman yung, parang deja vu nga ito eh, nung malaman ko tungkol sa mga blanco. Kasi ang nangyari noon, nag-ratify kami, nag-ratify yung House sa ilalim ng ni Speaker GMA pa ito noon. Ano? Napansin namin ng mga staff ko, teka muna, parang magkaiba yung na-ratify namin sa Senado, na yung ganun din ang na-ratify na para faithful reproduction yan eh, ng BICAM report, yung enrolled bill. Pero nang nakita namin yung enrolled bill, bago na pirmahan ni Senate President Sotto,
Diba yan yung sinabi natin, yung enrolled bill. At from BICAM report, eh ito nga, ang sinasabi niya noong 2018 daw, eh ganun din. Although walang blanco, pero ang sinasabi niya dito, magkaiba yung sa version ng Senate at magkaiba yung in-enroll bill.
So, Eh nakita namin na teka muna, magkaiba yata ito.
Oo.
Merong parang namamasyal na 75 billion pesos worth of different projects, ano?
Oh, ayan, ayan. Sabi ko nga sa inyo eh. Ito'y <laughs> kagawian na yung mga may discrepancy. Although, sabi ng iba, this time, hindi lang discrepancy. This time, blanco talaga. Ibig sabihin nun, meron lang iilan na nag-fill in the blank. Kasi yung discrepancy, yung katulad niyan, iba yung iba yung amount sa Kamara, iba yung amount sa Senado. Malamang sa malamang, pinag-usapan sa Kamara. Oh, ganito gawin natin, ito ilagay natin. Yan, ganon. Oh, di ba? Pero itong fill in the blank, hindi, bahala na si boss. <laughs> Sino kaya yung boss na yun? Hindi natin alam kung sino yung boss na yun. <laughs> Di ba? Sa tingin nyo, sino yung boss na yun? Siguro, tindi ng pangangailangan ng boss na yun. Ano? O, tuloy.
Na nasama sa enrolled bill na hindi kasama sa ratified version o ratified BICAM report. So kinuwestiyon namin ito. Pinagbigay alam namin kagad sa Malacanang.
Okay.
And si Pangulong Duterte through ES Bingbong Medialdea, kinausap namin, eh nag-usap-usap muna kami. Ang maganda noon, nagkakausap kami ng majority sa minority. Nagpulong kami noon, Senate President Sotto, Senator Drilon, ano, ng minority bloc. Si Senator Loren Legarda, siya yung Finance Committee chairperson. Tapos si Senator Gringo Honasan. So, kinonsulta namin kasi walang lawyer sa amin. Kinonsulta namin si Senator Frank. Ano magandang gawin ni SP rito? Kasi baka masisi naman siya kapag hindi niya pinirmahan yung enrolled bill, madidelay yung budget kasi Disyembre na yon. Maganda yung sinuggest ni Senator Drilon na parang i-annotate, para bang i-qualify yung pagpirma. At yung
Oh, stipulate, ilagay doon sa pagpirma na, oy, iba tong pinipirmahan ko doon sa pinirmahan ng iba, sa kabila.
Ang ginawa ni Senate President Tito Sen, na sinasabi niya doon sa pinirma niya, ang pinipirmahan ko lamang yung nakapaloob doon sa aming niratify na BICAM report. Hindi ko pinipirmahan yung enrolled bill mismo.
Oh, gets nyo? Kasi nga, magkaiba. Di ba? Magkaiba. Iba yung sa enrolled bills na galing sa BICAM, tapos iba itong nandito sa Senate. So sabi, nilagay niya doon, pinirmahan niya.
Parang kinwalify niya. So anong nangyari, masusing tiningnan uli ng Malacanang noon at nakakita pa sila ng additional pa mga 20 billion.
Oh, tiningnan daw na Malacanang doon. At nabuking, may nabuking pa sila. Agoy, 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 agoy.
So yun ang pinakamalaking dito message na ginawa ng Pangulo na
Oh, ano ginawa ng Pangulo? Sige nga.
Anong ginawa ni Pangulong Duterte? Nung nakita niya, aba, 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 inaral talaga niya na mabuti. Meron itong hocus-pocus mongus dito, ah. Ha? Baka meron tarantadong gumagapang sa kamara. Ang ginawa? Vinito. Ha? Con Fernandez, Vito, ha? Hindi Vito. Okay? Vinito ni Pangulong Duterte sinabi, di pwede ito.